Kita na pod mig pinoon.
Ano pinoon ba guys, kauban atong isa nga gitawag nila og bagang-bagang.
Nahinog.
Isa pa mangita tag hinog.
Ay, Miss Bukid. May ning bukid kay daghang makaon makitaan.
Daghang makaon.
Libre. Di na paliton.
Mao na siya ang kuan unod niya guys to na. Na mo ni unod niya, oh. Na. Ni siya nga murag aslom-aslom na oh.
Yeah. <laughs> Naong pana. <laughs> Pagkuha kay magdala ta. Kuha dai mi kay among dalhon.